Hello guys, good morning. Uh, bali ngayong araw yan, may lulot tayo na Nintendo Switch na O L E D. Pipick upin natin dito sa Bayugo. Yan, bali, eh, pupunta na natin yung bayan, bahay ng ano, seller para matesting din yung unit. Tara, samahan nyo ako. Yan, bali guys, binuksan na natin. Uh, chinek ko muna yung unit, yung serial number niya kung tugma dun sa box. Then chinek ko rin kung hindi ba yung unit, kung pwede siyang i-connect sa wifi. Uh, bali itong nabili nating Nintendo Switch O L E D na to is may kasama siyang one hundred twenty-eight gigabyte na S D card. Tapos O L E D na rin siya. Saka hindi siya jailbreak, hindi pa siya nabuksan. Yan, may case na yung unit, saka may tempered glass na. Yan ang kagandahan. Yan, tinetesting-testing ko na lang yan. Then, hingi tayo ng discount kay seller. Ayan. Tignan ko rin yung memory card niya kung saan nakalagay. Ayan yung memory card ko. Then, sa pagbili rin ng second hand, kailangan check mo rin yung mga controller kung wala siya mga drip or ghost movement. Ayan, tinesting na namin. Ah, bali, nilagin ko yung Nintendo account ko para makapasok, ma-check yung sa YouTube. Ayan, sunod na tinest ko yung mga audio niya, yung speaker, kung working ba, kung buo ba yung sounds. Ayan, okay naman yung case niya. Makinis pa yung unit, talagang pagkabili ng Switch, eh, binila niya na ng case saka tempered glass, kaya protektado. Ayan, makinis na makinis yung unit. Kaya sa mga naghanap ng Nintendo Switch, ano dyan, O L E D, ayan, P M nyo lang po ko. Ayan, maganda yung unit, pati yung S D card niya. one two eight na yan, sasama na natin yan. Ayan, checking na lang tayo ng account. Tapos mamaya magte-testing tayo ng bala pala, physical cartridge, yung bala ng Switch. Isasalpak natin dyan mamaya para matesting na rin lahat. Ayan, may bibigay sa atin. Ayan, may binigay sa atin si seller na bala, yung Hogwarts Legacy, para matesting natin kung gumagana. Ayan, bali na restart natin yung Switch. Ayan, okay naman siya, makinis. Ayan. After namin matest lahat, eh, nakita ko naman na wala siyang issue. Good na good yung condition ng unit. Eh, masasabi kong panalo saka okay yung deal. Kaya dito, nag-decide na tayo magbayad. Bali, niready ko na rin pambayad ko kay seller. Yan. Onting chika-chika na lang yan para ma-check na lang yung ibang ano. Pero okay na. Panalo yung loots natin ngayong araw. Yan. Kaya sa naghahanap ng unit, ayan, P M nyo lang ako. Ayan, deal na kami ni Bossing. Ayan, binayaran ko na siya. Salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. Thank you.